Toronto Mayor Rob Ford, isa pa ring crack addict. Mahirap kalimutan ang unang Rob Ford crack video dahil kahit na hindi natin ito napanood ay nakakuha pa rin tayo ng confession.
Yes, I have smoked crack cocaine. But no, do I?
When, sir?
Am I an addict? No.
Maniniwala ba kayo na napakatanga niya para magkaroon ng round two? Well, yeah. Pinaglawayan ng mga reporters mula sa The Globe and Mail at Gawker ang pagkakataong makakuha ng kopya ng Rob Ford crack video part two. Ayon sa drug dealer na si Jermaine, nagpunta siya sa bahay ng kapatid ni Ford at binentahan si Ford ng crack. Ang video na kinunan sa basement ay pinapakita di umano si Ford, ang kanyang kamag-anak na si Alessandro Lisi at ang dealer na si Jermaine. Si Lisi ay naaresto na noon para sa cocaine possession. Si Jermaine naman ay humihingi ng at least six figures para sa pagbili ng rights sa video. Wala pang bumibili ng video sa ngayon pero nakatanggap ng mga litrato ang mga reporters na naipost sa internet noong Miyerkules. Ayon sa mga reporters na nakapanood ng video, si Ford daw ay humithit mula sa isang pipa, nag-exhale ng usok at mabilis na pinagkakaway ang kanyang kanang kamay. Nang nakita ng dating asawa ng kapatid ng mayor na si Kathy Ford ang mga imahe, nakilala niya ang pipa at sinabing ito ang crack pipes na ginamit din ni Kathy. Sabi ng ex-husband na si Scott McIntyre, mahilig si Kathy sa mga brass elbows. Nag-release ng statement si Rob Ford at sinabing magpapahinga muna siya mula sa pangangampanya at pagiging mayor at magfo-focus sa kanyang mga personal issues. Good idea. Nakakuha rin ng audio ang Toronto Sun kung saan pinag-uusapan ng lasing na si Ford ang kanyang kalaban sa mayoral race na si Karen Stintz.
How, how, how about Karen Stintz?
Yeah, yeah. I'd like to fucking jam her, but you know what? I can't. Oh, I can't talk to this.
Tama na po, Mister Rob Ford. You're done.